So maayong hapon, mga kaigalaan, new day, new adventure sa kita. O karon ana kita sa Radiance Bamboo House alang sa pagkikinabi sa ilang mga crafts diri. O kauban nato diri, kaubang dan ang atong pinakapalangga, Sir
Larry Velasco.
Comeso, alang sa iyang pagkikinabi kanato karon may tungod ang ani ilang crafts, ani ilang gama nga may tungod sa kawayan. So, ako si Marjo Nodilla.
Ako si Danmar Kabir.
Kami inyong kauban karon sa pagpakikinabi sa atong usa ka inila kayo nga magbubuhat pod sa usa ka bamboo crafts diri sa San Miguel, Manolo Fortich, Bukidnon. So, stay tuned. So, sir, maayong hapon gyud. Salamat kay gitagaan mi mo chance nga maka-interview nimo ani imong Radiance Bamboo House. So, kumusta man ta karon, sir?
Ah, okay lang. Nagsasalamat sa to nga kanang nakasuroy mo dire ilang interview ko ninyo.
Yes. So, kaubang Dan, niagi ta karon aron atong mahinabi si Sir Larry, no, ani iyang bamboo house. So, excited na ba ka?
Atong no inaot nga daghan tag makuha nga inspirasyon no ani nga buhat niya.
Yes. So, sir, kumusta? Maayong hapon yun sa imuha karon. So, kani atong una gyud nga mga interview, sir, dili kay ni siya lisod, more on personal lang gyud ni siya. Una na tong pangutana nimo, sir. Siyempre kay di pa man gyud, although nakabalo na mi sa imong pangalan, pero pwede ba nato i-saysay pa gyud ang atong pagkatao, atong kaugalingon, unsa gyud kita?
Di sa kuan, base sa inyong gi kuan dire ang atong kuan, ang atong kuan. Oh. Ako naga dakog ko diri sa Zone 3, Lunocan.
Ah, Lunocan.
Oo. Dayon na pag igo ra ko nakakuan og kuan, igo ko nakahuman og high school, naminyo dayon ko, tas nagtrabaho ko sa Davao. Uli diri, murag naengganyo man ko aning kuan, ining na kuan-kuan og nga himo og mga bamboo house. So naa man ko'y gamay nga gika-kapital mao to nga akong kuan diri di akong murag silbi Google sad gamay. Naka-focus.
Sir, kani sir, kinsa man gyud nagtudlo ninyo ani nga kuan? Kinsa nagtudlo ninyo aning about aning kuan?
Ay, ang kuan lang, sir, ang kuan sa kuha, ang nisunod ra nga nang nang-apply ra diri mga panday sa kuha. Mao ra gyud nakatudlo. Ako wala gyud ko know how silbi.
Ah, so wa gyud ka sinugdanan, wala gyud kay Kay balaan gyud ani.
Oo, wala, wala. Oo, wala, wala.
Nakatuon ka ani sa imong kuan, sa imong Panday.
Oo, sa ako lang mga panday. Oo.
Kanang kuan, sir, kanang di ba sa panday man gyud ka naguna?
Oo.
Ang kuan, ang question, kanus-a man nimo una gyud nga gibuhat? Unsang tuiga, unsa ba kang bulanan nimo gibuhat?
Adi sa nagsugod lang ko bago bago pa lang Siguro burong mga 5 years pa naman lang siguro mga na 2020 pa lang siguro ko nagsugod din.
Oh, kanus-a ka nagsugod? 2020 pa lang gyud nimo gi-establish nga kuan, gi-establish ni siya nga negosyo.
Oo, 2020. Oo. Oo. Ayan, ano kuan. Hindi. Katapik lang yapon sa pag
Maayo ra pod ang kuan, maayo ra pod ang dagan.
Sa akong kuan obserbasyon, aw atong kuan lagi tuig nga kanang burasag medyo mingaw. Oo, pero karong kuan 23 to 20 karon 25 medyo okay ang dagan.
Okay na, okay na dagan.
Oo, medyo okay ang dagan.
Okay. Ang kuan, sir, sa kadaghan pwede inegosyo. Anong kanay man gyud ang imong nauna-unaan nga kanang sudlan nga negosyo?
Unang-una, sir, dito mo mga bag-o lang sa mi diri nabalik kay dito man gid mi 17 years nagpuyo sa Artajo, Alay.
Artajo, Yes.
Oo. Na ingin kuan lagi nga murag ang kining panarbaho na to nga murag dili man kay ta kuan lagi kaayo nang murag naa man gyud tay kapuol. So na kuan gyud nako nga murag naengganyo ko nga nakita na kong uban nga murag may pag kuan may pag uswag ang ilang panginabuhi. So murag na engganyo ko nga pwede siguro dito sa akong area kay dinhi amo man gyud lote ang kuan mo ako nga undang ko tagtrabaho nga kuan tapos nag usab sa ko nagdaruhan sad ko. Ingon ko masuway ta dito sa kuan, suway ta dito sa highway kay murag maay man dagan sa ilang kuan dito di testing ta kuan kanang buhi og gamay nga
Ah, okay. So dito nagsugod yun ang inyong kuan.
Oo.
So Maayo gyud ang dagan sad kay kuan man.
2020 ana. Oo. Oh, pero sa primero sa 20, 21 siguro, murag may niagi ko pagka failure.
Failure.
Oo.
Yeah. Na natural man gyud na siya siguro pod.
murag Siguro nga murag unsa ba unsa ba kato sa kuan trial.
Kuan lang, pagsulay.
<laughs> Oo, siguro.
Sulay lang. Yes. So sir, nahuman naman kita sa pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Diri na po ta mo proceed sa kaning proseso. Una na to pangutana, sir, unsa man gyud ay ang tawag aning binuhat ninyo dire, kaning inyong gama dire ba?
Oh, ang gitawag gyud ni siya murag common nga tawag nga kuan, bahay kubo.
Bahay kubo. Unsa man ang kuan ani? Unsa may kanang mga kasagaran gyud common nga materyales nga ginagamit?
Oh, siyempre unang-una ang kawayan gyud.
Kawayan.
Ang kawayan. Dayon ikaduha lang dayon ang mga kuan, coco lumber.
Kana mga kan sa lubi.
Coco lumber.
Oh, sa kanang sa lubi nga mga nga part sa lumber, yes. Unsa bay unsaon ba gyud ni siya paghimo kanang gikan sa pilmero sa ba?
Ah, unang-una ang proseso ana, siyempre mag i-cut na nimo measurement sa o tapos pag humana na siyang mga measurement cuttings, eh isanding na siya kanang sa na pagkuha og panit bitaw.
Panitan siya.
Oo, panitan siya, sanding. Oo. Tapos pag humana na ng sanding, ga paano na siya, ga buakon na siya. Tapos pag humabuak, proud sad mi moingon nga sa dinhi kami ra gyud nag chemical treatment for anti-bukbuk.
Wow. Oo ba?
Oo, amo gina siya
Grabe na ikaw bang dano. Dili lang basta-basta kay ginakuan napagyoy kuan, napagyoy kanang chemical yun.
Ilang gina-secure nga mudugay gid ang ilang kubo.
Yes.
Oh, pero dili gid sad mi makaingon nga kanang ay naka kuan bi naka-treated mo ang among kawayan, dili sad mi moingon nga dili gina siya bukbukon. Siguro ana ra siguro ta sa mga 80% nga anti-bukbuk.
Lagi, pero at least nga naay
Possible.
Oo.
Na siya kanang security measures nga dili budugay po na doktor. So unsa man, sir, gikan sa pagkuha sa kawayan paingos pag-treatment ug unsa pa nga proseso, unsa man gyud ni siya kadugay, unsa kadugaya ang pagbuhat ani?
Ay siguro Ang kanang ibutang lang to sa kanang standard nga single room silbi.
Kaysa kubo.
Isa ra ka kwarto tas isa ka sala. Ang kuan na og isa lang ka panday, one month gyud na siya himuon.
Ah, one month.
Oo, gikan sa pagsugod gyud siya, gikan sa pag-cutting hantod ngadto sa Oo.
Dugay gyud ay ba? Dugay gyud ay kaubandan, dili gyud ni siya basta-basta lang nga trabaho.
Ah, dili.
Matrabaho gyud. Unsa may kuan ni sir, kanang pinaka kung tan-aw nimo ang pagtrabaho gikan sa pinakauna hantod sa pinaka-last, unsa may tan-aw nimo nga mas sayon siya og unsa pud ang mas lisod?
Ay siguro ang pinakasayon ra siguro ang kana ra gyud siguro ang pag-cutting so ang pagkanang pagsanding silbi.
Part.
Motog kanang frame frame sa
Oo, ang pinakalisod na ni nga trabaho akong nakita sa mga panday, ang kana ra gyud kanang pagbangag.
Pagbangag.
Oo, ang pagpa-fit sa iyang kuan, sa iyang mga sana iyang mga Iyang mga materials nga kuan bitaw nang murag silbi Vertical o mga horizontal.
Kanayang murag mga brace niya. Horizontal. Oo. So, Mao ra na pinakalisod kay tinuod gyud kaubang dan kay di ba gyud sayon pod ka na magpapit kay imo pa biya ng sukdon og maayo kay di ba masipyat ka ng sukod.
Mao na pinakalisod. Oo, tas ang pagbangag nimo ana kinahanglan gyud nga kanang murag na, murag mainsakto gyud siya kay luag man sa to og kanang dili siya kanang kuan mo nang dili siya fit nga murag <laughs> mag kuan tuya-tuya siya.
Magtuya-tuya, exactly. So naa gyud siya preventive measures nga dili sada pod ang pagagama.
Wala na iyang
So unsaon man ni, sir, pag for example gibuhat na ang tanan, unsa may pagkabalo nga mahuman na gyud, human na ang isa ka kuan?
Ade pagkahuman na nila kuan, before may magkuan, before may mag varnish, eh kuan pa namo na siya, ibalik pa namo nag spray og mga insecticide lang siya silbi before may mag double wall. Pag tapos na mag double wall, amo na sana siya nga haplasan og kining Zonrox para makuha to katong iyang mga kuan bitaw iyang ano nang murag talumtom.
Kay murag mga wala Talumtom, oo, Sakto.
talumtom. Oh, tas aya na dayon may magkuan og kining kuan varnish.
Varnish.
Oo.
So pagkahuman na na, mao na na siya.
Oh, human na.
Final na na siya nga kuan.
Oo, human na siya. Last na na siya.
Last step na na siya, last process na na siya.
Oo, Oo.
So nana, di gyud basta-basta kaubang dan. Kung magbuhat kita aning kawayan, kinahanglan naa gyud tay kanang pasensya ba. Di ba, sir?
Ay, oo.
Kinahanglan gyud og pasensya. Is unsa man ang nahatag ani sa komunidad, like unsa ang impact ani sa komunidad ba? Diri sa San Miguel o bisan sa Manolo, unsa man?
Ah, siguro ang kuan nga murag nakatabang sad mi sa natong nanom og kawayan kay gawas sa kuan nakwartahan nila. Tas ang uban sa mga customer namo napalit sila tungod kay dali ra tauran og kuryente. Oo, kay tungod kay indigenous.
Lagi.
Oo,
So gawas nga nakatahatag pud kag kinabuhian, kana nakatabang pud ka sa atong kinaiyahan.
nakatabang, oo, nakatabang. Oo.
Yes. So unsa may siya, sir, nga kuan kani bang bugama ninyo, tradisyon ba ninyo daan sa pamilya o sa barangay?
Dili, Dili, oo. Ang kuan lang ani murag oo, kanang og sa kuan pa gaya-gaya lang siguro.
Kuan lang gini siya Gaya-gaya.
Oo, gaya-gaya lang siguro.
So sa inyo pa rin siya nagikan nga panahon.
Lagi.
Aw, asa ka pa niyo, pero ang kuan lang ginamo ani, lima pa lang gid ni katuig.
Wow. Yes. So, unsa man, sir, kanang duna pa ba kay gusto ton, naa pa ba kay gusto nga i-develop ang nga mga kabataan pa pud ani na mo gusto nga magtuon pud ani?
Willing ba ka motudlo?
Siguro ug mo kuan lang siguro sila kung gusto siguro sila moduol siguro sa kuha nga kanang magpatudlo og unsa mga procedure, di okay ra kaayo.
Way problema.
Oo,
So kuan kay siya kanang open.
Kana kuan to.
Ay, unsa man?
Kay bago pa man lang sad ko na ako anay naka kuan, murag i-share po nang ako nakibal-an.
Yes. Wow, kana gyud importante gyud na nga di man gud ta mabuhi nga kita lang pod sa kay molabay ra man tayong kalibutan na.
Ah, like,
So, unsa man, sir, unsa may kamahinungdanon gyud nga kinahanglan ipadayon siya nga kuan? Anong kinahanglan man siya padayon nga buhat nga gama?
Ano siguro, labing siguro ang kuan siguro gyud nako nga inana nga gusto gyud ipadayon tungod kay murag maka ug sa kuan pa maka-minimize ka og panalitag kuan nga nang gusto ka mag dinalian nga puy-an bitaw nimo. O murag ma kuan bitaw dayon nimo nga kanang maka diretso ra ka maka labi ka mga bagong kuan, bagong kasal, bagong minyo. O diretso ra sila maka kuan ba, diretso ra sila maka balhin og puyo. Ina ang kuan. O murag ang akong kuan gusto gyud nako ipadayon ni nana kay daghan ba kay kasagaran karon, daghan ba yung mga batanon niya na bago nang ninyo nga nag-ipon pa sa mga ginikanan
So kuan sa aron pod nga At sa gamay man lang makuan makakuan pod sila.
Lagi.
Oo.
Yes.
So sir, unsa man nimong gusto buhaton para ikaw ma-remember nga ikaw usa ka magbubuhat niani nga produkto?
Usa ang unang-una gyud ang kuan, quality control silbi.
Quality,
Oo, quality control.
Oo.
Oh, mao ra gyud na siya.
Importante gyud na.
Oo.
Kay sa kalidad diya mo nimo diya mo gud mainduman sa tao. Kato si kuan
Mao ra din ang pagkuan din ang kanang ang amo ra gyud gikuanan gyud dayon dayon diri, priority namo ang treated.
Wow. So pag abot sa quality, di gyud malimtan sa tao ang gama sa Radiance Bamboo House. Nana mo gina.
So di gyud sila mailhan.
Oh, mao gyud ilang trademark nga kuan. So sir, unsa man imong mahatag nga mensahe sa katawhan nga basin gusto sila man diri?
Ay, unang-una, magpasalamat usa ako sa katong akong mga customer na nga niagi nga nagpasalamat pod sila sa among gibuhat nga murag satisfy sila. Ug sa wala pa nakakuan, sa katong sa wala pa nga nakapalit og gusto, willing sila nga kuan mo anhi diri sa kuan among Radiance Bamboo House na diri sa Purok Sais, San Miguel. Kuan highway.
So mao to guys, mao to mga kaigalaan ang kuan. Sa contact, sir, unsa may imong contact?
Oh, pwede ko nila mag-contact or text as kuan 0910-102-1447 or FB account nako, Larry Velasco Comiso.
Wow. So mao to mga kaigalaan. Ay ninyo, ay na mo pagduwa-duwa kung gusto mo kalidad nga mga furniture, mga gama gamit ang bamboo, anhi na mo sa ilahang Sir Larry. Kay di gyud mo magmahay sa kalidad, di gyud mo magmahay sa inyong kwarta. Kay ngano man, grabe gini siya kapulido. Di man 100% pero pulido gini siya sa normal lang gyud nga mga furniture. So at ang ipa atong ubang mga pagka panag-uban sa mga sumusunod pa ug ako sa makausa pa ako inyong kaubanan kay gala ako inyong higala Marjon Odilia.
Denmark Javier.
Og basta Bamboo Furniture dire na tabay dire ta sa Radiance Bamboo Furniture.